Noong nakaraang episodyo, itinampok ko ang kilala at pamosong istorya kung saan namataan ng mga pilotong Amerikano si Padre Pio sa himpapawid nang nagtangka silang bombahin ang bayan ni Padre Pio sa San Giovanni Rotondo noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit nabigo sila sa kanilang misyon sapagkat hindi nagbukas ang mga pinto para mapakawalan ang mga bomba. Di makapaniwala ang punong general na nangangasiwa sa misyon at nagduda sa ulat ng dalawang kapitang kasama sa misyon na nakita nila ang isang monghe sa himpapawid na tila pinipigilan sila. Kaya nagdesisyon ang general na ulitin ang misyon at sa pagkakataong ito, siya mismo ang sasama at mamumuno nito. Alamin kung ano ang natuklasan at namalas niya sa misyong ito. Panoorin at manatiling nakatutok. Matapos ang pag-uusisa ni General Twining sa dalawang kapitang miyembro ng unang misyon na nabigo sa pangbabombas, sa sumunod na araw, ang American Squadron ay muling lumipad sa himpapawid patungo sa San Giovanni Rotondo at ito'y pinamunuan ni General Twining mismo. At kasama niya ay limang B-17 na tinaguriang Flying Fortress na eroplanong bombero patungo sa maliit na bayan sa gilid ng bundok kung saan iginiit ng sensitibong impormasyon na nakalap nila na ang mga Nazi ay lihim na nag-imbak ng mga armas doon. Papalapit na sa target na lugar, sabi ni General Twining sa kanyang headset, no, yung kanilang headphone. Roger that, sagot ng magaspang na boses ng iba pang mga piloto sa radyo. Papunta kami sa San Giovanni Rotondo, Hilaga sa Hilagang Silangan, sabi ng alalay ng general. Makikita ang target sa loob ng 5 minuto. Salamat, Tenyente, sabi ni General Twining. Tumingin siya sa mga kabukiran na pumapalibot sa San Giovanni Rotondo. Mapayapang lugar, isip niya. Sa kasamaang palad, idinamay ng mga Aleman ang mga taong ito. Kapag tapos na tayo, ang lugar na ito ay magkakalasog-lasog na ang Diyos mismo ay hindi ito mahahanap sa araw ng paghuhukom. Sir, papalapit na kami sa target, sabi ng tenyente. Makikita ni General Twining ang maliit na bayan mula sa himpapawid. Mukha itong kalunos-lunos kung saan nagkalat ang mangilang-ilang mga bahay na bato na nakakumpol sa isang liblib na lugar sa gilid ng burol. Sige mga Ginoo, gagawin natin ito ng maayos at sa isang pasada lamang. Magmaniobra pababa mula sa timog na bahagi. Hintayin ang aking utos at hudyat na magpakawala ng bomba.
Ngunit natigilan ang general. Napanganga. Imposible ito, sabi niya. Sa malinaw na bughaw na kalangitan sa harap ng kanyang eroplanong sinasakyan, ang imahe ng isang monghe ay lumutang sa hangin, nakataas sa mga braso. Ang radyo ay sumambulat sa satsatan at usap-usapan mula sa iba't iba pang mga piloto. Nakikita mo ba siya, General? Nagkrus ang tenyente. Hindi ako makapaniwala dito, sabi ni General Twining sa kanyang sarili ng higit sa sinuman. Kagad, nagkaroon ng malakas na kalampag ang tunog ng pagbubukas ng mga pintuan ng eroplano ng pambobomba. Tenyente, bakit pinakawalan na ang ating kargada? Sigaw ng general. Wala pa tayo sa ating target. Hindi ko po alam. <laughs> Hindi ko binuksan ang pinto. Ang mga bomba mula sa B-17 ni General Twining ay kumawala mula sa mga bukas na pinto ng eroplano sa ibabaw ng kabukiran sa labas ng San Giovanni Rotondo na walang pinsalang bumagsak sa lupa at hindi man lang sila sumabog. Sino ang nag-utos na pakawala ng mga bomba? Bakit inuhulog sila? Sigaw ng iba pang mga piloto sa radyo. Mula sa bintana, nakikita ni General Twining na ang lahat ng iba pang mga bomberong eroplano ay nagpakawala din ng kanilang mga bomba sa mga bukid. Itigil ang misyon! Itigil ang misyon! Sigaw ni General Twining sa headset niya. Ang mga eroplano ay lumiko at bumalik sa mga paliparan sa Bari, na kanilang base doon, habang ang mga tao ng San Giovanni ay iniwanang nagpatuloy sa kanilang matahimik na pamumuhay. Ibig sabihin, hindi sila nagambala kahit anuman. Kaya ang bayan ng San Giovanni Rotondo ay nakaligtas sa kakilakilabot na pinsala ng ikalawang digmaang pandaigdig, gaya ng inihula ni Padre Pio. Ang mga kwento ng flying monk o lumilipad na monghe ay kumalat sa paligid ng hukbong himpapawid ng Estados Unidos. Kung kaya't ang ilan sa mga protestanteng mga piloto na nakasaksi sa kababalaghan ay naging katoliko dahil dito. Habang humupa ang digmaan noong tag-araw ng 1945, 1945, narinig ni General Twining ang tungkol sa stigmatikong praile ng San Giovanni Rotondo. Kaya nagpasya ang general na bumisita sa monasteryo upang makilala ang misteryosong monghe na ito. Habang naglalakad ang general sa landas na graba patungo sa monasteryo, nakita niya ang isang grupo ng mga praile na sumasalubong sa kanya.
Napabuntong hininga siya. Sa ulo ng delegasyon ay ang mismong monghe na nakita niya sa langit. Isang may katabaang praile na may malago at maitim na kilay, maitim na bigote, kulay abong balbas, at malapilak na buhok sa ibabaw ng kanyang ulo. Nanlamig ang general na parang natulala. Lumapit si Padre Pio kay General Twining na may masayang ngiti. Inabot niya ang kanyang nakagwantes na kamay bilang pagbati. "Ah, ikaw ang gustong wasakin dito ang lahat, ano?" Tanong ni Padre Pio sa kanya. Nag-alinlangan si General Twining. Tapos hinawakan niya ang may guwantes na kamay ni Padre Pio nang hindi man lang namamalayan na dahan-dahan itong inaalog. "Buti na lang hindi mo ginawa yon," sabi ni Padre Pio. Hindi kailanman nagkaroon ng imbakan ng mga armas ang mga Aleman dito sa aming bayan. Isa lamang itong haka-haka at sabi-sabi. Isang luha ang lumabas sa mata ni General Twining. Anong masasabi niya bilang tugon? Gayunpaman, hindi hinamak ni Padre Pio ang sundalo. At ang dalawa ay naging magkaibigan magmula noon sa habang buhay. At dito nagtatapos ang ating istorya, isang kamanghamanghang pangyayari na namalas ng ilang mga pilotong Amerikano at patunay sa isang kababalaghan na kinasangkutan ni Padre Pio. Ang kagandahan nito ay nagbunga ito sa pagiging Katoliko ng ilan sa mga pilotong Protestante. Sa makatuwid, naging instrumento ito upang mabiyayaan sila upang mapabilang sa tunay na simbahan ng Panginoong Hesukristo na kanyang itinatag mismo dito sa lupa. At iyan ang isa sa mga himalang ginawa ni Padre Pio. At sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw at kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, suportahan kami at mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At kung nais niyo pa kaming suportahan ng lubusan, mangyari maging miyembro ng aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta o donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan ang benepisyo ay ang pagpapamisa para sa inyong mga intensyon, maaring buwanan o lingguhan na naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At bilang regalo, padadalhan namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon.
Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash at pag-transfer sa aming BDO account o maaari rin po sa mag-GCash kayo sa pamamagitan ng aming number na nasa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org, www.angtinignipadrepio.org. At maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. At hanggang dito na lang po tayo. At bago po kayo lisanin, nais kong pasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.